Si Ella, oh, pagkatapos inom ng milk, tinawan-tawanan ako. Ay. Tinatawanan ng ina pagkatapos inom ng milk. Oh.
Oh, ay, may doon pa, oh.
Kaunti na lang po, ayaw niya na. Ayaw na. Pagkatapos inom ng milk, tinawanan ako eh. Grabe. Ah, naman. Very good talaga. <laughs> Ano? Ha?
So, kipaglaro pa ni Ilang eh.
Na. Kaya nag-inom ng milk ay tinawan-tawanan mo ang ina. Ha? Pati ang dila mo, puro na gatas. Ha? Hmm? Tinawanan mo ang ina. Ano? Ba't mo tinawanan ang ina? Oh.
Oh, ubusin daw niya, ubusin daw niya.
Puti na? Ayaw niya na ng milk.
Oh, meron pang ano, oh.
Ayaw na. Bait talaga ito. Nagdighay na eh. Nag-burp na siya.
Ba?
Ano? Bakit pagkatapos ng milk, tinawanan ng ina?
Very good. Para bukas ibibili ng ama.
Ah. Bukas bibili ang ama ng ano, milk. Hindi bukas, mamaya. Ikaw naman ama. Mamaya na. Kasi mamaya ay wala nang iinumin ng Ella. Ano po ang gatas nito mga kaina? Pediasure Plus, 10 to 15 years old po. Nakalagay. Ano? Yun na yan, no? Sabay antok-antukan kanina itinawan-tawanan ng ina. Ikaw ha? Nantatawa mo ang ina ha? Naantok na po siya. Magpapalablab na po siya mga kaina. Ida rin tulog na mahalan. Pagkatapos ng milk, tinawanan ng ina. Pagkatapos ngayon, inaantok na. Very good talaga. <laughs> Bait naman ito. Sarap na. Sarap ito eh. Ano? Naantok na po siya.
<laughs> Kanta mo daw siya, kantahan mo.
Lullaby, ay good night. Mommy sleeping, Delilah, our angel. Na. Lullaby, ay good night. Ella sleeping, Delilah.
<laughs> Natawanan ka naman eh.
Tinatawa naman ako.
Eh, ano daw yung ano mo eh.
Lullaby, ay good night.
Eh, natatawa yun sa kanta mo eh.
Elay man, ay good night. <laughs> Tinatawa na ako, hindi pa naman good night eh. Nga, kantahan ko ng lullaby ay good night. Ano? Lullaby ay morning.
Ella sleeping, Delilah, our angel.
Oh, magpi-play pa naman siya.
Banana, ang Ella, Ella, man.
Tawanan ka.
Ella ko lullaby.
<laughs> Ano man anya yung kanta ng ina? Ah? Ah?
Ella ko lullaby. Ella wants to sleepy. Ella man. Ano? Ano daw po yun? Alin? Ba't mo tinatawanan ng ina?
Tawanan
Ha? Ba't mo tinatawanan ng ina?
Eh, no, kanta mo daw. Yung kanta mo.
Lullaby? Lullaby. Ay.